Sa isang liblib na baryo, habang ang ulan ay patuloy na bumubuhos at ang mga kidlat ay tila naghahayag ng masamang pangitain, isang sanggol ang isisilang sa gitna ng takot at kababalaghan. Si Aling Nena, isang matandang kumadrona na kilala sa lugar hindi lang dahil sa husay niya sa pagpapaanak, kundi sa mga kwentong bumabalot sa kanya, ay tinawag upang tulungan ang isang babaeng naglelabor sa gitna ng dilim ng gabi. Ngunit hindi ito basta-bastang gabing karaniwan nilang dinaraanan. Habang tumitindi ang sigaw ng nagdadalang tao, may kakaibang presensya ang unti-unting nararamdaman ni Aling Nena. May mga aninong gumagalaw sa labas ng kubo. Mabibigat ang hangin. At sa bawat patak ng ulan, tila may mga matang nagmamasid. Ang gabing iyon ay hindi lang pala tungkol sa pagsilang ng isang bata, kundi sa isang laban ng buhay at kamatayan, laban sa nilalang na matagal nang naghihintay ng tamang pagkakataon. Sino si Aling Nena sa gitna ng lahat ng ito? At bakit tila siya lamang ang may lakas ng loob na humarap sa panganib? Sa kanyang mga kamay, hindi lang sanggol ang ililigtas, kundi ang buong katahimikan ng baryo. Ngunit sapat ba ang kanyang tapang laban sa isang aswang? Matagal nang usap-usapan sa baryo si Aling Nena. Bukod sa pagiging kumadrona, marami ang naniniwalang may alam siya sa mga lihim ng kagubatan, mga nilalang na hindi basta-basta binabanggit. Tahimik lang siya, laging nag-iisa, at kung minsan ay nasisilip sa may ilog, tila may hinihintay o kinakausap. Pero sa kabila ng hiwaga sa kanyang pagkatao, siya pa rin ang unang tinatawag tuwing may panganib o panganganak sa hindi inaasahang oras. Ang pamilyang kanyang tinulungan ngayong gabi ay mga bagong lipat lamang. Walang nakakakilala sa kanila, at ayon sa chismis, may kakaibang kwento raw sa likod ng kanilang pagdating. Habang sumisigaw sa sakit ang babae, napansin ni Aling Nena ang mga sugat sa likod nito, hindi pangkaraniwan, tila ba kagat ng hayop. Hindi rin makatingin ng diretsyo ang asawa ng babae at parang may itinatago. Sa labas ng bahay may mga kaluskos. May humahabol. Pero sino? O ano? Habang pinipigilan ni Aling Nena ang takot sa kanyang dibdib, patuloy ang kanyang kamay sa pag-aasikaso sa babae. Ang pag-iri nito ay pabigat ng pabigat, pero mas mabigat ang presensyang bumabalot sa buong paligid.
Sa bawat sandaling lumilipas, mas lalong nagiging malamig ang hangin. May mabahong amoy na tila dumarami sa loob ng kubo, isang amoy na matagal nang hindi niya naamoy, pero hindi niya malilimutan. Amoy ng laman na nabubulok. Amoy ng aswang. Habang sinisilip niya ang lagayan ng mga gamit, napansin niyang may isa sa kanyang mga anting-anting ang nagbitak. Hindi ito pangkaraniwan. Ibig sabihin, may malakas na enerhiyang nagtatangka na pumasok. Lumingon siya sa lalaking asawa ng nanganganak, at sa isang iglap, nagdilim ang paningin ni Aling Nena, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa nakita niyang refleksyon sa mata nito. Hindi tao. Isang nilalang na marunong magbalat kayo. Sa labas, may mga aso na ang nag-uunahang tumahol. May mga ilaw sa bahay na kusa na lang namamatay. Sa likod bahay, isang batang lalaki ang biglang nagising, pawis na pawis at umiiyak. Anak ng bagong lipat. At habang nagtatago sa dilim, isang pares ng pulang mata ang dahan-dahang lumalapit sa bintana. Ang bawat sigaw ng babae ay nagiging mas matindi, mas punit, habang ang mga mata ni Aling Nena ay patuloy na naninigas. Hindi lang siya kumadrona ngayong gabi, siya ay isang tagapagtanggol, isang tagapigil ng mas malupit na dilim na nag-aabang. Habang sinusubukan niyang makuha ang atensyon ng lalaki, napansin niyang unti-unti itong humahaplos sa kanyang katawan, parang may sariling kalooban. Ang mga kamay nitong tila mas malamig kaysa sa normal na katawan ng tao. Bawat galaw ng lalaki ay parang isang maingat na hakbang patungo sa katapusan. Sa labas ng bahay, ang mga asong tumatahol ay biglang tumigil, at ang malamig na hangin ay nagdala ng amoy ng pagkabali ng katawan. Tila may puwersa na sumasakal sa buong kubo. Mabilis na tumaas ang takot ni Aling Nena, ngunit hindi siya pwedeng magpatalo. Mabilis niyang inalis ang isang anting-anting mula sa kanyang kwintas, iniiskandalo ang kanyang bibig ng dasal, pero bago pa niya maitawid ang huling salita, isang malalakas na kaluskos ang sumalubong mula sa pintuan. Ang pintuan ay biglang bumangga, at sa likod nito ay isang anino, isang nilalang na hindi kayang ipaliwanag ng kahit sinuman. Ang mga mata ng aswang na tumambad ay kumikislap ng pula, at ang bibig nito ay nagbukas, nagpapakita ng mga pangil na tila kayang magwasak ng kahit anong buhay. Ngunit bago pa man lumabas ang nilalang, isang tinig ang tumagos mula sa dilim.
Huwag mong pabayaan." Ito ay boses ng bata, ang anak ng bagong lipat, na kanina ay natutulog lamang sa kanyang kwarto. Ang bata ay tumayo mula sa dilim, ang kanyang mga mata hindi na ang mata ng isang inosenteng bata, mga mata na kumikislap ng kakaibang galit. "Mahal kita, nanay," wika ng bata, sabay hagis ng isang malakristal na bola patungo sa nilalang. At sa bawat ulit ng sumabog na tunog mula sa bola, unti-unting nabiyak ang katahimikan ng gabi. Ngunit bago pa man magtulungan ang mga puwersa, ang aswang ay tumawa. Tumawa ng malakas. Ang aswang ay nagsimulang magpahid ng dugo mula sa sugat nito, ngunit hindi ito nagpatuloy sa pag-atake. Sa halip, ang halakhak nito ay nagbago ng tono mula sa kasiyahan, naging mapanlinlang. "Akala mo ba matatalo mo ako ng ganun-ganun na lang?" sabi nito, at sa isang kisap mata, ang anyo ng aswang ay nagbago. Hindi lang isang nilalang ng dilim, siya ay isang tao, si Aling Nena mismo. Ang mga mata ng babae ay kumikislap ng parehong pula. "Ngunit, ako si Aling Nena," sabi nito, "at matagal ko nang alam ang tungkol sa inyo." Ang bata ay bumalik sa likod ng kumadrona, ang kanyang katawan lumiliit, at ang mga mata nito ay unti-unting nagbago. Hindi siya ang batang inisip ng lahat, siya ang pinakamahalagang piraso ng lahat ng kwento. Isang tagapagtanggol na matagal nang ipinanganak, itinago sa loob ng isang inosenteng katawan upang maghintay sa tamang panahon. Sa isang huling pagsabog, ang aswang na si Aling Nena, o ang kanyang anyo, ay natulungan ng bata. Isang lakas na hindi kayang kontrolin ng kasamaan. At sa huling saglit, bago mamatay ang anino, inihayag ng bata ang kanyang lihim, "Ako ang tagapagligtas ng iyong kaluluwa." Habang ang aswang na anyo ni Aling Nena ay unti-unting naglalaho, nagbigay ito ng huling tingin kay Aling Nena at sa bata. Tila nagsisisi, ngunit alam nilang hindi na magbabalik ang dilim. Sa isang iglap, ang buong kubo ay napuno ng liwanag mula sa mga anting-anting at sinag ng buwan, na nagsilbing hudyat na ang balak ng masamang nilalang ay pinalo ng kabutihan. Ang bata, na muling bumalik sa kanyang inosenteng anyo, ay tinitigan si Aling Nena. "Ang iyong misyon ay tapos na," wika ng bata, "pero huwag mong kalimutan, may mga aswang pa rin na nagmamasid.
Ang komadrona, bagamat matagal nang nalalaman ang mga lihim ng kagubatan, ay napagtanto na ang mundo ay puno ng mas malalim na kababalaghan kaysa sa iniisip niya. Nagpasalamat siya sa batang hindi natakot sa dilim, at sa huli, iniwan nila ang kubo na tila hindi na muling magbabalik sa pagiging normal. Ang bayan ay muling tahimik, pero sa puso ni Aling Nena, alam niyang hindi pa tapos ang laban. Hindi ito ang huling pagsubok. At sa ilalim ng buwan, ang kwento ng komadronang nagligtas at ng batang may lihim na misyon ay nagsimula pa lamang.